Problema ba ninyong mga mare ang pagdudumi ng mga aso sa harapan ninyo ng bahay? Pwes gawin ninyo itong ating paraan ng ating tina para matapos na rin ang problema natin sa pagdudumi ng ating mga aso, mga ligaw na aso at mga aso ng ating mga kapitbahay. So gawin nyo lang ito, lagyan ninyo ng tina yung isang bote. Tapos, siyempre, lagyan ninyo ng tubig at pagkatapos ay isabit ninyo sa inyong harapan ng bahay. Ikalat ninyo ang pagsasabit kahit saan man yan. Basta importante ay kalat-kalat ang inyong pagsabit. Gawin ninyo siyang dekorasyon ng inyong harapan ng bahay para hindi na tumae or dumumi ang mga aso. Lalo na yung mga ligaw na aso na araw-araw na lang natin problema, di ba? Kadalasan, umaga pa lang sa pagising natin ng umaga ay ang mga dumi na ng mga asong ligaw ang ating nakikita sa harapan natin ng bahay. Kaya talagang sobrang sakit sa ulo. Lalo na yung hindi pa tayo nakapag-almusal sa umaga ay nawawalan na agad tayo ng ganang kumain.